Yo! <laughs> Ang mga pasaway.
Tumaan ka.
Ang mga pasaway, puro angkas. <laughs> Natawa ko kay Ate Gina kanina, ang bilis bumaba eh. <laughs> Ang bilis bumaba kasi.
Oo nga.
<laughs> Parang si Jingshu lang na kinabahan eh.
Ang mga nanguhuli dito, pulis dito.
<laughs>
Oh, pakita mo naman ako.
Panis. Eh, saan yung angkas mo? Hindi makita.
Panis, ang sweet naman sa kabila. Ang sweet sa kabila.
Woohoo!
Ha? Ano, pakita mo ang sweet.
Asa na, oh.
Ito, yung kabilang may angkas.
Ayaw nga, no?
Ang sweet, oh.
Panis na yun.
Wala kayo dyan.
Ang sweet na sa kabila.
Ang sweet nga, ano?
Ang sweet.
Nakayakap po.
Putik yan.
Pwede.
Ah, muntik na ma-close up yun, ah.
Pag sumabog, alam na, hindi pwede.
Mga pasaway ng China.
Susunod ka sa Cavite.
Hindi na tayo gagalaw.
Puro may angkas. Itong ano, paraan para hindi mahuli.
Ano yan? Ano?
Para malito yung mga, hindi.
Live yan?
<laughs> Para malito yung pulis kung sino huhulihin, dapat lahat may angkas. Nagkakatayaan na.
Woo! Tongis, tiglima! Ano? Ano ka? Ano ka? Tongits. <laughs> Ano na? Ano na sa'yo, Jane?
Ang laki po ng tayaan nila.
Jane, lima.
Piso-piso.
Lima, lima. Yung kanina, ano?
Uy, nagbayad na ako ah!
Piso. Piso. Ayaw ba? <laughs> Ano?
Hindi mo inatik.
Lima ba ang ano? Lima ang tongits?
Oh, lima. Hindi. Wala silang papaparehas eh. Tapos pa may stress. Tig daw sila. Tig.
Kakainitan na po ang laban. Sino kaya ang magbabayad mamaya sa WeChat? <laughs> Sino kaya matatalo?
Ito sa'yo to. Kami na naman.
Ah.
Wala pa.
Mababa na, 5.98.
Nalalapit na po.
Wala bang sasapawan dyan?
Nalalapit na malaman kung sinong magbabayad sa WeChat.
Sino kaya?
Yan eh. 11 to.
Ha?
<laughs> 11.
Ah, sige. Okay. Piso lang ako.
Ayan na, bayaran na.
Na, bayaran na, bayaran na.
Uy, bayad mo.
Piso, bayad ko.
High-tech na po ang bayaran dito.
Ayan.
Dito lang yung social yung
Pakita mo, bayad.
Ito na, bayad ko, piso.
20.
Ops, password.
Yan lang yun.
<laughs>
Anong account?
High-tech ng bayaran dito. WeChat na.
Ayan, sa tongit.
<laughs> Ang mga sugalero, sugolera. <laughs>
Na 3 hits tayo ni Roger, ha?
Oo.